Our hearts beat to the city streets.
What's up guys? So ngayon guys, magkuha ako ng tubig guys. Doon guys. So papakita ko sa inyo guys kung saan ako magkuha ng tubig guys ha. Magtubig, tubig mainom guys. Tara. Kung dalawang tubig ang kunin ko. Eh para matagal maubos ang tubig. Ito pang isa. So tara, samahan niyo ako sa pagkuha ng tubig. Dalawa. Yes. Malayo. Doon ako magkuha guys, papunta dyan para yes. Kuha tayo ng tubig. Dito ako dadaan guys. Dito ako dadaan magkuha ng tubig. Yun ang kulungan ng baboy. Kulungan ng manok. Gusto, huwag kang magkuha na ha. Princess. Dito ako magkuha ng tubig guys para pangpainom. Inumin namin ito. Guys. Dito ako magkuha ng inumin namin guys. Ito guys. Ang ito guys, ito. Kuha nito na ang lalim nito is matagal ano na 60 feet. Yan. Malalim ito guys.
Dito kami nagkuha ng tubig mainom. Oh, tara, kuha na ako ng tubig.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Balutan ng ano, may marami kasing ano, marami na guys, maraming
Chase the night, dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
yung ano,
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
alain. Alain sala sa tubig.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Maraming mga
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
itong palibot sa ano guys, palibot sa kinakuhaan ko ng tubig, maraming mga saging. Ito ang bahay na to eh, hindi na ito bahay ng bodega. Lagayan ng mga may-ari, yung mga kagamitan, mga kahoy dyan sa loob. Yan may mga maraming mga damo-damo dito guys, mga saging. Yun ang bahay dyan guys. Bahay yan ng ano, so, bahay sa ugangan ko, sa mama sa misis ko. Diyan ang bahay nila. Yan o, yung atip na kulay pula. Yung isa namang bahay guys, Bahay, oh. Bahay yan sa ano, guys. Kapatid. Kapatid ng misis ko. So, yan na guys. Alam nyo na ang kung saan ako magkuha ng tubig na mainom. Diyan guys. Doon. Ano dyan? Basakan. Basakan. Tagal na itong ano guys, ito matagal na ito. Nasa mga 30 years. Tagal na. Ang tagal na ano, ng tukod. So, yun na guys, no. Tapos na ako nagkuha ng tubig. Grabe. Mabigat. Dalawa. Ito pa. So, yun lang guys. Dito na tapos ang ating video. See you to next video na naman. Kung bago ka lang dyan sa channel, paki-like and subscribe naman bilang tulong na rin yan sa akin channel. So, bye-bye. Peace out.